Ang thermal fuse na ito may value na two hundred twenty volts, three amperes, one hundred thirty degree Celsius. Hello mga ka-B C Mind. So bago natin uh, bubuksan yung isang motor, alamin muna natin yung uh, mga cable dito kung may resistance o wala, para malaman natin kung saan ang problema sa motor. So gamit ang clampmeter or tester, set natin yan sa ohms. So bawat linya dito, i-check natin black at saka green. So may resistance ang black at saka green. Yung black at saka brown, may resistance din. So black at saka yellow, walang resistance. So ang yellow, ipares natin yan sa ibang wire color para malaman natin kung may resistance o wala. So yellow at saka brown, walang resistance. Yellow at saka green, wala din. So yung yellow na ito, posibleng may problema yan. So ito, green at saka brown, may resistance. So dapat ang motor, kung ilang cable yan lahat na, na lumabas sa housing, dapat yan may resistance lahat. Ngayon, ang motor na ito, kailangan nating buksan kasi itong yellow na cable, kahit saan natin ipares ng color, walang resistance ito. So, bubuksan natin yung motor para malaman natin kung bakit walang resistance ito. So, tinanggal ko na yung screw. Bubuksan natin yan. So, yan. Yan ang windings ng motor. So, para malaman natin kung ano ang problema sa yellow na walang resistance, dapat tanggalin natin yung uh, stator.
Sa pagtanggal ng stator, mag-ingat lang tayo para hindi masira yung windings ng motor. So, kailangan ng extra na pag-iingat dito.
So, dito, Ang yellow ay walang resistance. So dapat hanapin natin yan kung saan yan diretso. Ang suspect natin yan, kapag nakakonect yan sa thermal fuse, posible yung thermal fuse niyan ay sira na. So tatanggalin lang natin itong nakatali. So dahan-dahan lang na hindi masama yung uh, windings ng motor. So yun ang sinasabi ko na thermal fuse. So ang yellow na cable natin dumiretso sa thermal fuse. Yan. So ang thermal fuse na ito may value na two hundred twenty volts, three amperes, one hundred thirty degree Celsius. So i-check natin ang thermal fuse na ito. Gamit ang tester, set natin yan sa continuity. Kapag walang continuity ang fuse na ito, so ibig sabihin yon busted na yon na uh, fuse na yan. Yan. So wala nang continuity.
Tatanggalin lang ito at papalitan ng the same value at ibalik sa dating position. Gagana na yung motor kasi walang problema ng windings. Okay, kung may natutunan ka dito, paki-like at share at huwag niyang kalimutang i-follow niyo ako.